Magandang araw sa inyong lahat. Handa na ba kayong tuklasin ang isang bahagi ng ating kultura na tunay na nagpapasarap sa ating mga pagkain? Tara na at samahan niyo akong alamin ang lahat tungkol sa bagoong. Isang pampalasa na hindi lang basta pampalasa, kundi isang simbolo ng ating kasaysayan at pagkakakilanlan bilang mga Filipino. Ang bagoong ay hindi lamang isang simpleng pampalasa, ito ay isang pamana ng ating kasaysayan. Ang malakas na aroma ng bagoong ay tila amoy ng tahanan, ng kaginhawaan, at ng ating pamanang Filipino. Mula sa simpleng lugaw hanggang sa mga engrandeng handaan, ang bagoong ay nagbigay ng kakaibang depth at umami sa bawat putahe. Ang bagoong ay kaluluwa ng maraming iconic na pagkaing Filipino. Ang kare-kare, halimbawa, ay hindi kumpleto kung walang bagoong. Ito ang mahalagang sangkap na nagdadala ng lahat ng lasa sa isang ulam. Ang simpleng dip ng hilaw na mangga sa bagoong ay isang quintessential na merienda na kinagigiliwan ng lahat ng edad. Ang bagoong ay simbolo ng katatagan, pagiging resourceful, at culinary ingenuity ng mga Filipino. Ipinapakita nito ang ating koneksyon sa dagat at ang ating kakayahan na magamit ang biyaya ng kalikasan. Ang pagbabahagi ng bagoong sa mga kaibigan at pamilya ay isang akto ng hospitality at cultural exchange. Ang bagoong ay naging staple sa lutuing Filipino sa loob ng maraming siglo, mula pa noong pre-colonial times. Ito ay nagsilbing mahalagang source ng protein at flavor, lalo na sa mga coastal communities. Ang fermentation process ng bagoong ay isang praktikal na paraan ng pag-preserve ng isda sa kawalan ng refrigeration. Time point five. Patuloy na nag-e-evolve ang bagoong, na may mga bagong variations at flavors na lumalabas sa modernong lutuing Filipino. Ang mga chefs ay nag-eksperimento sa bagoong sa mga innovative na paraan na isinasama ito sa mga gourmet dishes. Ito ay nakakakuha ng recognition internationally bilang isang unique at flavorful na sangkap. Sa pamamagitan ng bagoong, naipapakita ng mga Filipino ang kanilang kakayahan sa paglikha ng masasarap na pagkain mula sa simpleng mga sangkap na nagpapakita ng pagiging malikhain at maparaan sa pagluluto. Kaya tara na, tuklasin natin ang masarap at makulay na mundo ng bagoong. Salamat sa panonood. Huwag kalimutang mag-subscribe at i-share ang video na ito para mas marami pang makaalam tungkol sa ating mahal na bagoong. Hanggang sa susunod, paalam.